May training pa ba ang mga cleaner pagdating dito sa bansang Saudi Arabia? Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga Kabs at tanong ng ating kababayan dyan sa Pilipinas na mga mag-apply ng mga cleaner na first timer mga Kabs. So dito tayo ngayon sa disyerto ng Saudi Arabia sa may uh, Jeddah. O yan, pakita natin. Dito tayo sa malawak na <laughs> bakante na lote. At dito tayo nagbablog ngayon para pag-usapan natin mga Kabs kung may training pa ba ang mga bagong cleaner. May training pa ba ang mga cleaner pagdating dito sa bansang Saudi Arabia? Pero bago yan mga Kabs, ako si Kabos na vlogger, isang cleaner at housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia sa loob ng sampung taon mga Kabs. At sa video ito nga mga Kabs, sagutin natin ang tanong ng ating kababayan na galing sa Pilipinas kung may training pa ba talaga ang mga cleaner pagdating dito sa bansang Saudi Arabia. At kung bago ka pa lang sa aking channel, inanyahan kita na mag-subscribe para ma-recommend tayo kay YouTube. Maraming salamat sa iyo. Alright, sasagutin na natin ang tanong ng ating kababayan kung may training pa ba dito sa bansang Saudi Arabia ang mga cleaner. Ang sagot ko dyan mga Kabs ay depende po sa job site na mapuntahan nyo. Kung may training ba sila o wala. Kasi ang ibang mga job site mga Kabs, may mga training sila ng mga makina kung paano ito gagamitin. Mayroon ding mga job site mga Kabs na idiretso lang kayo i-deploy sa mga area at diretso na kayo magtrabaho. Hindi na kayo dumadaan sa mga training-training. Ang mag-training sa inyo ay yung mga kasamahan nyo at yung mga bisor nyo na lang. Pero may mga area din mga Kabs na i-training pa kayo, i-lecture pa kayo at ipaliwanag natin ngayon sa video na ito mga Kabs. At may mga job site din mga Kabs na tuturuan kayo paano gumamit ng mga makina, mga machine. Tulad ng mga polisher mga Kabs, buffing machine, scrubbing machine. At yung mga yan mga Kabs, ituturo yan sa mga ibang job site kung saan kayo mapunta mga Kabs. Depende nga po, yun ang sinasabi ko, depende sa job site mga Kabs kung ititraining pa kayo, kung tuturuan pa kayo sa mga makina o hindi. Pero may mga job site mga Kabs, nagtuturo sila na paano gamitin ang mga makina at mga machine na gagamitin panlinis ng mga housekeeping o cleaner. At mayroon din kayo mga Kabs, minsan orientation at familiarization sa mga chemical na gagamitin, kung paano gagamitin at saan i-apply mga Kabs. Ganon kadalasan ginagawa ng mga iba-ibang job site dito mga Kabs, familiarization ng mga chemical kung paano gamitin at saan gagamitin. Pero huwag kayo mag-alala mga Kabs dahil tuturuan naman kayo ng mga team leaders at mga supervisor pag nandito na kayo. Hindi naman kayo hahayaan na gano'n na lang ang gagawin nyo. Tuturuan kayo mga Kabs paano i-apply yung mga chemical, paano gagamitin yung mga makina na gagamitin panlinis mga Kabs. Kaya hindi kayo mag-alala pag kayo ay nandito na, bumagsak man kayo sa training, huwag kayo mag-alala mga Kabs. Tuturuan kayo dito para malaman nyo at bago kayo bibitawan nila mga Kabs, siguradong alam nyo na ang mga gagawin nyo at alam nyo na ang mga chemical na gagamitin nyo mga Kabs para hindi na kayo mahirapan pa.
Pagkatapos ng orientation mga Kabs, iikot kayo sa mga area nyo, i-familiarize din yung mga area nyo kung saan yung mga area nyo. Familiarize yung mga uh, department mga Kabs, kung saang department kayo ma-assign, yun ang gagawin ng mga visors at mga team leaders dito mga Kabs. Of course mga Kabs, hindi mawala dito yan ang fire safety training. Kahit, kahit saan kayo magtrabaho mga Kabs, nandun talagang fire safety training para malaman nyo kung paano gamitin yung mga fire extinguisher, paano nyo patayin kung may sunog, paano nyo i-operate ang fire extinguisher mga Kabs. Mayroon din dito yan mga Kabs, ituturo rin sa inyo mga Kabs bago kayo mag-umpisa ng trabaho or kahit nag-umpisa na kayo magtrabaho mga Kabs, mayroon din kayong training sa fire safety kung paano gamitin ang mga chemical at anong mga fire extinguisher ang gagamitin nyo mga Kabs. Ang tanong mga Kabs, bakit nila tinuturo ang mga ganyan, paano gamitin ang mga fire extinguisher? Para sa ating kaligtasan bilang housekeeping at para na rin sa kaligtasan ng mga customer o mga pasyente kung sakasakaling magkasunog mga Kabs. Paano mo gagamitin yon, paano mo patayin sunog, at paano mo i-operate, paano mo gagamitin ang mga fire extinguisher just in case na magkaroon ng sunog sa isang building mga Kabs. At ito pa mga Kabs, sa, sa nakapanood nitong video nito, baka sakaling ikay nag-apply ngayon sa housekeeping sa hospital. Ang hospital mga Kabs ay meron din silang mga lecture o seminar gaya ng mga emergency codes. Gaya ng mga code blue mga Kabs, uh, code of fire, uh, code yellow mga Kabs. May mga lecture rin sila mga Kabs. Kung di ako nagkamali mga Kabs, hanggang eleven codes yan sa mga Kabs. Halimbawa sa mga code mga Kabs ay code of fire is red, code of blue is cardiac arrest, code yellow is disaster. Yan ang mga halimbawa ng mga codes mga Kabs. Kung sakaling maitanong sa inyo ng mga employer mga Kabs, tandaan nyo yan para may maisagot kayo. At pab, at ang mga code mga Kabs, pag-aralan nyo kung kayo ay nag-apply ng mga hospital. Lalo na sa mga color coding mga Kabs, itatanong sa inyo yan. Pag-aralan nyo yan mga Kabs bago kayo mag-apply na o kayo man ay nag-apply ng hospital cleaner mga Kabs. Kailangan pag-aralan nyo yan, mga code, mga code code mga Kabs, at saka mga code na mga map gagamitin, pag-aralan nyo rin mga Kabs para masagot nyo ang tanong sa interview dyan sa Pilipinas pag pumunta ang ating mga employer. Yun nga mga Kabs, pagkatapos yung mag-lecture-lecture, mga orientation na yan, familiarization ng mga chemical, i-deploy na kayo ng mga team leaders at supervisor nyo sa mga area mga Kabs at mag-umpisa na kayo magtrabaho. At kapag nasa pwesto na kayo mga Kabs, nasa area nyo na kayo mga Kabs, huwag kayo mag-alala dahil may mga team leaders nag-iikot yan mga Kabs at mga supervisor. Kung hindi nyo alam mga Kabs, huwag talaga kayong mahiyang magtanong, hindi kayo gagawa ng sarili yung mobs para alam nyo mga Kabs, hindi kayo magkaroon ng problema. Kung hindi, hindi nyo alam ang chemical na gagamitin nyo, tanungin nyo ang supervisors at team leaders kung ano yon. Huwag kayong mahiya magtanong. Baka kasi nag-apply kayo ng hindi, ma hindi magandang chemical, hindi, maling chemical mga Kabs, magkaroon pa ng problema sa mga area nyo. At ito pa mga Kabs, kung hindi man team leader ang mag-training sa inyo, kung Kabs ay kapwa mo katrabaho, ibang lahi man yan o Pilipino man yan, yun ang magtuturo sa iyo kadalasan dito mga Kabs kung wala yung team leader at supervisor mo.
Alam ko mga Kabs, ang nasa isip mo ngayon, magtatanong ka ngayon mga Kabs kung pagtitraining ba, kung pag-umpisa mo sa trabaho, ay may sweldo na ba yon? Ang sagot dyan mga Kabs, kapag ikay nag-umpisa na magtrabaho dito mga Kabs, counted na yon. Pumapatak na ang metro mo mga Kabs. Kasama na yun sa sweldo mo. Wala nang ganun-ganun pa na fifteen days ang training. Uh, gaya sa Pilipinas mga Kabs, na fifteen days ka mag-training tapos ipapunch mo yung time card mo, tapos yung pala ibibiling ng agency at babayaran ng kliyente. Kabs, walang ganun dito mga Kabs. Once na nag-umpisa ka na magtrabaho mga Kabs, pumapatak na yung metro mo, sasahod ka na sa sunod na buwan o kasama na yun mga Kabs sa sweldo mo yung pagtatrabaho mo, pag-uumpisa mo mga Kabs. Walang fifteen days training dito mga Kabs na walang bayad. Once nag-umpisa ka mga Kabs, dire-diretso na yon. Yung counted na talaga yun mga Kabs at sasahod ka na sa sunod na buwan yung pinapasok mo mga Kabs. So yan mga Kabs, ang paliwanag natin kung may, kung may training pa ba ang mga cleaner pagdating dito sa Saudi Arabia. Ang sagot natin dyan ay depende sa job site. May mga job site na may training, may mga job site din na walang training, diretso lang kayo i-deploy. Okay mga Kabs, hanggang dito lang ating video. Kita-kita sa sunod na mga video mga Kabs. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel para manotify kayo sa sunod na mga video na ating gagawin. Maraming salamat sa iyong suporta at panonood. At huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel mga Kabs. At kung may mga comment kayo mga Kabs at mga tanong, pwede nyo i-comment sa ating video sa baba para masagot natin yan mga Kabs. Sagutin natin yan mga Kabs, walang problema, sasagutin natin yan mga Kabs ang mga komento nyo sa ating video. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Ako si Kabos na Vlogger.